Uy, kuliran, kuliran. Yo, what's up mga kasangga? Good morning po sa inyong lahat. So ayun, welcome na naman sa ating panibagong vlog. So sa episode na to mga kasangga ay uh, papunta kami ngayon sa dagat para manguha kami ng uh, lapas. So shout out pala kay Bike Tayo. So tara, let's go. Kami na na kay daghang kakao ba kay kami na yung tabliyahon. Katol na dangog pa. Il ilha na kay tingog. Layo pa gani. So mga kasangga, uh, dyan lang kami manguha ng uh, lapas sa may dyan lang sa baybayin. Pero ano yun, uh, ang lalim dyan nasa hanggang dibdib siguro, hanggang tuhod lang. Sa mga bato lang naman yan.
Yung iba nasa lagpas tao, pero uh, mahirap na kasi kuhain yun. Nandun lang kami manguha. So hindi ko rin mai-vlog habang nangunguha kami dahil uh, walang hawak sa cellphone at saka hindi rin pwede ilublob sa tubig tong cellphone ko, baka alam na masira. So next time na lang papakita ko sa inyo kung uh, paano kuhain ang lapas kapag uh, meron na tayong uh, underwater cam. So yung mga kasangga, no, uh, pauwi na kami. So pasensya na at uh, hindi ko maipakita sa inyo kung paano nga ba kinukuha ang uh, lapas dahil wala kasi tayong uh, underwater na kamera at hindi naman pwedeng uh, ilublob ko tong cellphone ko, baka wala na tayong magamit sa pagbablog. So balang araw maipakita ko rin sa inyo kung paano nga ba kinukuha ang lapas. So sa ngayon mga kasangga ay ang maipapakita ko lang sa inyo ay yung nakuha namin na lapas. So ito mga kasangga, no, ayan ay yung nakuha naming lapas uh, dito sa amin sa Southern Leyte, lapas. Hindi ko lang alam kung ano tawag sa inyong lugar dyan. Ay yung itsura niya. Mga kasangga, so ayan, mag-start na tayo magluto. Ayan, lagyan natin ng oil. Tapos halo na rin natin tong bawang at sibuyas. Tapos itong lapas. So marami ito guys, kaso uh, bininta na yung iba. Uh, pangbiling bigas. May pambiling bigas kahit papano. Ayan. So ano na pala, uh, pinakuluan na to para patanggal yung kanyang mga lumot-lumot. So ayan, halo na natin. Ayan.
Tapos lagyan natin ng tuyo.
So, hugason, tanawa dito sa kuan. Sa planggana.
Alright. Tapos ng tuyo. Ayan, shout out sa mga kumakain ng lapas. So, ayan po yung tsura ng lapas. So, ayan. So sa lahat ng natikman kong uh, seafoods na ganitong itsura, parang ito yata para sa akin ang pinakamasarap. Kung, kung sino man ang nakatikim na nito, talagang napakasarap nito. So yung mga kasangga, ayos na. Okay na. Nag-shutdown kanina yung cellphone ko, kaya hot na full memory. Kaya nag-delete muna ako ng ibang video. So ayan, ayos na ang timpla nito. Ready to fight na. Alright mga kasangga, so ayan, kain muna kami. Ayan, oh, dami ulam. Ayan, uh, nilagang isda, sa adobong pusit, tapos adobong uh, lapas.